Ay, taga-Kalite ka? Saan ka nag-aaral sa Phase one?
Hindi.
Saan?
Kinder, kin, ano?
Kinder saan? Sa Phase one?
Hindi. Hindi ko alam eh.
Kaya nga.
Kinder Sears.
Phase one yun. Suma- sumasakay ka ng jeep? Ay, ng...
Kin, Kinder Sears.
Ah, Kinder six. Oo nga, eh, sunod grade one ka na.
Sabi ng teacher ko, pag, pag grade, grade one, magbabasa muna daw eh.
Oo, magbabasa ka na nun. Marunong ka na magbasa?
Mm-mm.
Oh, galing pala eh. Marunong ka na rin magbilang?
Mm-mm.
Oh, galing pala si Kubkob ah. Yeah.
Ate?
Oh, hindi ko nakikita ka dyan, oh. Kalabit ka dyan, sabi niya, ano. Si Kubkob, nagpapagupit, nagpapagwapo. Bumiyahe si papa mo?
Mm-mm.
Hindi ka sumasama sa papa mo magbiyahe?
Hindi.
Bakit?
Pag may, pag may, ano lang, pag may, meron ano, ano yung, yung,
Ayaw kayo sama ng papa mo?
hindi, hindi pwede.
Tapos sumasama ka minsan doon.
Dito.
Bagay, bawal bata doon. Di ba?
Nandiyan na si Lolo.
Saan?
Nasa labas.
Si Lolo ba yung tatawag doon?
O, diba?
Andiyan na nga. <laughs> Andiyan na nga Lolo. Baste! Pasukin mo yung customer natin, Baste. Andito kami!
Nagugupit na to si.
Oh.
Saan si Kubkob?
Andito, nagapagupit. Ay, batching ni Kubkob. <laughs>
Isin mo kinula niya.
<laughs>
Alaga yun ng, may nag-aalagang na, may ano yun, may nurse yun.
Ilan taon na ba yun si Yabot?
Sinta mahigit.
Ah.
eighty-five yata.
eighty pa lang yun? Parang matanda na yung si Yabot ah. Wala pa yung ninety?
Wala pa nga.
Hmm.
eighty pa lang yun.
Buti hindi mabaho.
Yeah. Wala tayong ano eh, di gulong na ano eh. Naupuan eh. Di iikot eh. <laughs>
Ito yung sinulat niyo.
Loli.
Ito yung sinulat ng...
Huwag kang dyan kami kamera ko dyan. Walis ka ng walis eh.
Ito yung sinulat ng anak ni
Ah, mamaya na yan, Queen.
Nagba, nagbablog nga tayo kasi para ano.
Ate Che, oh. Anak ni Ate Che, oh.
Ala, natanggal, natanggal na yung ano mo.
Mamaya na, Queen. Pahinga.
Hindi, yung sapin niya.
Na ito yung ginagawa nila. Yung ginagawa nila sa school. Dino-drawing.
Okay, last na.
Alis, alis. Pentel.
Okay na yan.
Hmm.
Ayos na.
Tingnan mo bag niya.
Oh.
Tapos ito, tingnan mo.
Uy, wag. Ka dyan.
Yan naman yung dami.
Tapos ito pa.
Nagpagupit ka na rin.
You know.
Ikaw?
O, papagupit na lang ako. Pagupit na lang ako na. Hmm. Sinabi ko kay Sina nung nakabili na akong gamot.
Wala, hindi kasi na, hindi pa kami nag-usap. Busy ako. Ang bilis, ma, ang bilis, ang bilis man humaba ng buhok mo.
Diyan lang, diyan, diyan lang eh. Ha?
Ang bilis man humaba.
Yupi, ikaw pa nagupit yan, di ba?
Oh, kasabay nung dalawang bata. Kasabay nung dalawang bata to, di ba?
Hmm. Ginugupitan ako sa City Hall. Sabi ko, ay, mawawala sa pila.
Oh, di.
O di, hindi ako nagpagupit.
Oh, libre yun.
Libre nga yun. Kaso nga, mawaw,
Nung nag-training kami, doon kami nag-training sa City Hall.
masisingitan ako sa pila.
Assessment yun.
Hmm.
Libre yun.
Libre manicure.
Mm.
Ah, nag-training kayo doon?
Oo, kasama ko yan si Helen. Nag, nag-training kami doon.
Helen?
Oo, di ba nag, ano kami, nag-assessment kami sa gupit.
Gupit din yan? Manicure?
Manicure, pedicure yan, all around yan. Kami lahat, kaso hindi lang ako ano sa manicure, pedicure. Hindi ko type. Masila ang sikmura ko pag nakaamoy.
Nang?
Paa, ang baho. <laughs> Silang, masila ng ano.
Eh. Yung nakabaril ng anak ni Malu, nahuli na.
Kulayan natin buhok mo para maganda.
May reason naman siya eh. Siya, siya mismo nakakalbo siya, nakaganyan.
Oo, oh, pwede na yan. Basta may sariling razor.
Ano yan? Kukulayan?
Mm.
La, may kulay ba? Puti na yan eh.
Mm. Para magmukha ka bata, para makapanchicks ka pa.
Hindi na.
<laughs> Hindi na.
Mananahimik na tayo.
Ay, nakita ni Ma'am Roxing ba?
<laughs> Baka sabihin, nag, baka sabihin, <laughs> nagmumurang karne siya ko.
Ang gwapo ng palalab ko ah.
<laughs>
<laughs> Nagmumurang?
Karne aso.
Tambis? Ay, akala ko tambis.
Anong kulay yan?
Black lang yan. Organic yan. Wala ka naman allergy, di ba?
Wala.
Dati naman kita kinulayan, di.
Kinulayan yan ni Bernie. Sabi ko, ayoko.
Burning na ano, kulay nun, forty-five days.
Yan.
Oh, brown.
Bernie dito sa daanan.
Ah.
Hindi si, si Herme.
Mm.
May kulay din yun si Bernie ah.
Brown. Dilaw.
Oo. Parang si ano, si Dina.
Mamaya. Send ko ni Sheena. Shen, yung tatay mo nagpapogi.
Ha?
Mamaya, i-send ko kay Sheena.
<laughs> Sin, kanino?
Kay Sheena. Yung tatay mo nagpapogi, mag-chicks pa yun. Tata- tatawa na naman yun.
<laughs> Sabi ni Tam, uwi na kami ng tatay.
Mm.
Sabi ko, mahirap, ah, pwede akong umuwi. Kaso sabi ko, natatakot ako baka mamaya sumpungin ako sa sasakyan.
Mm.
Paano na lang. Pagalingin ko muna kako yung ano ko.
Oo nga, magpagaling ka muna bago ka umuwi dun. Kaya mamaya eh, ikaw lang mag-isa babiyahe.
Ay, ayaw ko. Ayaw ko na buma, ayaw ko magbiyahe mag-isa. Noon.
Sumabay ka sa akin sa otso.
Ha?
Sumabay ka sa akin sa otso. Uwi ako doon sa eight December.
December?
Hmm.
Paano kung hindi pa ako magaling?
Sabay ka nga sa akin. Sabi ko sumabay ka sa akin.